Maganda yan, ah. Ha? Dali na.
So, ito, matatanggal din po yan. Isang magandang buhay. Update tayo, mga farmer. Ayan, ako, hindi pa pala kami nakapagbakuna. So, ayan, update tayo sa ating mga ibon. Ating ibon ito, kawawa. Sinusubuan ko ito, mga farmer. Ayaw kong ikal. Kasi siya po yung nagkakanker. Yung ilalim ng kanyang tuka, tinubuan ng kanker din. Nung tinanggal ko, pati yung kuko niya, sumama na at nabulok na din po yung ilalim. Hindi ko lang alam kung tutubo. Hindi ko pa na-experience yan. So, ito yung mga baldado natin. Ito, yung namaga yung pakpak hanggang ngayon, nakalaylay pa rin. Ito okay yan. Ginagamot lang natin yan. Pero mukhang okay na, pwede nang ihalo. Dito, ang kukunin ko lang dito yung grizzle. At pupunta to kay J Dairit. Ang nanghihingi po siya ng YB. Papalipad-lipad rin daw. So, ayun. Babakunahan ko lang to, brother, at kukontakin na kita para mapakuha mo na. Ayun. Tingnan natin yung ginagawa ni na Junjun. Junjun. Itong ginagawa ni na Junjun. Oy, maganda na. Oh, di pa tayo nagpapakain. Ayan, ito medyo maluwa, ay mahigpit ito. Kailangan natin itong luwagan ng konti. Ayan, oh. Oh, di ba? Kailangan paluwagan. Ayan. Silipin natin. May nakawala kanina, nakabalik na kaya? Nakabalik na ba? Yung iba? Nakawala ni na, nakawala daw. Yung mga veterano, umalpas. Masayang masayang lumilipad. Okay na. Oh, ayan mga Oo.
Pasok na siguro eh, wala na eh.
So ito na, oh. Kwakwadrado na lang. Ilan bang steel matting ang kailangan? 10 ang in-order ko.
Oo, may magagamit na ito.
Oo. Talaga.
I-deliver na yun yung kuya.
Alanganin daw. Bukas maga. Nasa Candaba daw yung mga nagde-deliver. Ito wala nang tanggalan yung anong yan. Ganyan na yan. Suporta na ito. Ha? Okay. Scrap talaga, ha?
Yes.
Mapal yung kangkong, ha? Very good. Yan, mga gusto ng mga isda. Bilis silang lalaki.
Yung pala dapat anuhin ni Kongkong ano? Ganunin, no? Tapos ibato, no?
Hindi kaya pag ano.
Gagapang naman yan, ano?
Kaya may gumagapang ha.
Oo. Pero kinakain din kasi talaga. <clears throat>
Dali ra dali na.
Alam ko di ka papasok ngayon, ah. Ah.
Ako kuya?
<laughs> Ikaw.
Hindi sana papasok eh.
Akala ko nag-date ka eh.
Kahapon, gusto kong pumasok kahapon.
Oh.
Eh, isip ko baka wala si Elmer. Wala naman pala. Wala yan.
Wala eh. Monday na nga ang day off kasi natin, di ba? Monday na ang day off eh.
Linggo man.
Kailangan din ng day off.
Pero magpapaalam ako ng Huwebes, kuya.
Oo, sige. Wala namang problema.
Ayusin ko yung tubig ni Kuya Emer.
Ano? Saan?
Sa Lubao.
Ah. Makukuha mo isang araw yon?
Makukuha naman kuya.
Talagang ano ka, ah? All around.
Over. Hanggang kaya na. Yan na. Ha? Yan na. Dali na. Dali na.
So, ito, matatanggal din po yan. Pero sabi ko sa kanya, ano na lang ito, ang ilagay na lang ay, ano ba to? Ito, iharang na lang. Jun, wag mo nang takpan to, no? Na, itong malaking butas na to, pag tinanggal mo to, wag mo nang takpan, no? Ano na lang ilalagay mo dyan? Ito.
Hindi mo matatanggal yung isa dyan?
Na? Ano ba ang napag-usapan natin dito? Ayun, oh. Tapos, pwede rin naman palang lagyan ng ano yan mga farmer. Huwag na nating anuhin yan. Trapdoor na lang. Pwede naman siyang kasi sa ang usapan namin, dire-diretso na siya. Nakapantay na lahat yan. Ngayon, yung trapdoor dun sa taas, lagyan ko na lang ng swing door. Para at least kung may ano, meron tayong ikakarera na old bird, di ba? Old bird category, eh, maganda. Ito kasi sana maganda, double trapdoor, di ba? Ang ganda sana nito eh. Alang tingnan natin kung bawas trabaho. Tayo magpapakain na. At gutom na yung mga ito.
Ganda ng mga ibon natin, mga ka-farmer. Ayan, oh, ganda nilang tingnan. Lapit na po silang mag ronda. Ayan. Kahapon naglagay uli ako dyan. Hindi ko na lang na-video. Naghuli ako ng ibon kasi walang trabaho kahapon. Mga 20 din siguro nilagay ko dyan. So, nasasanay na silang pumasok. Hopefully ay tuloy-tuloy na silang masanay. Uy, ano yung mga ganong-ganong ka? Tama yata ito ah. Ano yung ano mo? Oo nga oh. Parang may ano ah. May tama ka sa leeg ah. Ba't ikaw, lumipad ka ba kanina? Malaki yan eh. Isa pa sa mga susunod na project natin next summer. Next summer na siguro. Pero dumami pang ibon natin. <laughs> Magko-control na rin ako, malakas pakain ah. Mag-aano muna tayo. Kaya gusto ko na rin pong unahin yung aviary pala. Dahil gusto ko nang paghiwa-hiwalayin yung cock at hen. Yung cock at hen ay maghiwa-hiwalay na, and then susubukan na po natin yung mga na-produce nila. May record naman tayo. So malalaman natin kung sino ba yung alin ba sa kanila yung medyo may potential, ano. So ayun. Tapos yun, paghihiwa-hiwalayin na muna natin sila kasi laspag na rin ito mga ka-farmer eh. Kailangan na talagang i-break. Iba nangingitlog, ano na, lilimlim, mahina na din po yung mga inakay. Weak na yung inakay. Minsan isa na lang. So kailangan nila ng pahinga talaga. Ito, oh, namatay din po yung isa, yung inbreak. Kailangan na rin talaga ng pahinga. Ito, oh, isa. Hopefully ay makasurvive itong isang to. Pero mukha namang malakas. Oh. Ano? <laughs> Aayusin na. Marami namang ano, pagka walang ano, may papagawa ako. Ang isa sa mga gusto kong isunod po dito, ito yung aking kulungan ng yung itong ano na, breeder cage naman. Kasi ang gusto ko sana dito ay nakasara na yung harapan, tapos nabubuksan na lang ng kalahati. Tapos itong steel matting, nakapatong na lang siya. At ito, hinihila na lang pag maglilinis. So ito naka ano na. Tapos kumbaga ito hindi na ganito. Tatakpan. Makakapasok pa rin sila. Pwede pa rin naman sila, pwede pa rin po nilang gawin yung sa colony. Pero kasi minsan may gusto akong ipares talaga na sila muna talaga. Maging teritoryo nila at mangitlog muna bago ko paalpasan. Ganon.
Oy, Chuchay, anong ginagawa mo? Meron pala akong bagong biling feeds doon. At andoon sa harap ng bahay. Ayan oh, humidity 70. Medyo hindi maganda, mataas ang humidity natin. Ngayon, tag-ulan eh mga farmer. Pero nung summer yan, nasa perfect po yan. Ay, ayan, tapos nang kumain. Ang gulo ang dalawang bata rito. Hindi ko na na-video. Si Rowan tsaka si Chichi pumasok. Bulabog yung mga ibon. <laughs> Pero ayan, tapos na po silang kumain. Yung ano, nasubuan ko na rin. Siguro mga 40 mga corn tsaka pea anong binigay ko eh. Isa sa mga reason kung bakit hindi ko pinatuloy ito. Kasi medyo sabi ko parang matatagalan nga, inahabol pala namin yung kainan. Sabi ko pwede na yan. Pero nung nag-ooperate na tayo at may mga kalapati na, sabi ko iba talaga yung may mga pintuan at may aviary. Kasi yung unang-una, tinitingnan ko yung singaw po ng dumi. Siyempre, yung kailangan yung fresh na hangin, may pumapasok talaga eh. So, sabi ko, maganda talaga naka ano din. Kasi kung dalawa lang ang pintuan, parang yung hangin ay hindi gaanong nagsisirculate. Titingnan natin kasi isa sa mga tinitingnan ko pa dito pag tag-init pala, yung ventilation mga ka-farmer, lalagyan natin yan kahit dalawa. Kasi pagka tag-init talaga, grabe. Medyo matindi po yung init. Although nakikita ko yung ibang loft, yero din lang po ang linalagay nila. Nakakaano naman yung mga ibon, okay naman. Pero ako naman kasi na ano ko, sobrang init po talagang ano magagawa naman natin ang paraan, di ba? O kaya naman natin ibigay sa ibon, ibigay na natin. Tapos yun nga, yung pag may ventilation dito, palit ng palit ng hangin na ilalabas niya. O yan, mukhang busog. May nang itlog. Ayan, basag na naman. Hindi naman natin papansinin yung itlog nila na yan. Kaya, ayan. Mga hinihintay tayong i-prepare, yung mga blue bar dito. Subukan din natin ipares yun. Kasi binibilang ko, January po dumating yan eh. So January, siguro nasa mga 1 month old na rin sila doon. Sabihin mo January, 1 month old na. More than na rin siguro kasi hindi na sila naiyak eh. So sabihin mo ng 1 January, mag-June, so 6 months na. Pero sabi nila 1 year daw. Si Ex Machina naman eh 5 months, pinipare niya na. Depende talaga sa ano. Kailangan subukan mo lahat tapos kung ano yung mas maganda para sa'yo, yun ang gamitin mo. Yun na, dugtong na. Oh. Ay.
Angle bar lang ano. Marami din talagang kakainin na angle bar ah.
Isang pako na eh. Pako. Sige.
May isa pa ba tayong tubo doon?
Tubo na.
Na kalahati.
Kalahati na lang po.
Ah, sakto na yun dito, no? Oo. Gitna. Lalagay pa doon ng isang tubo doon sa gitna kung lalagyan pa ng aviary rito. Pero sabi ko, sabay na. Gawin na. Weekdays, wala naman pong gaanong trabaho. So, singit na natin yan. Ganda din nito, oh. Kailangan maganding at maganda. <laughs>
Ah, sira mo na itong baril mo.
Bago atang baril si Junjun.
Meron na siya, kuya.
Ha? Airgun?
Ang baril kay kuya?
Ha?
Ang baril kay kuya?
Kay kuya, binili mo? Ha? Alin yung...
Gamitin.
Kulay black.
Ah. Parang dumami ang kabalyero sa bundok ngayon, ano? Ha?
Binawal yung nagkarbon.
Na?
Nabawal yung atang nagkakarbon.
Dati daw ang ganda niyan, dami, no? Nung bata ka.
Ang bata ako,
Pero ngayon, tingnan mo, nagulat ako, ang dami ngayong kabalyero.
yung bundok ngayon, pulang-pula kuya, pagka ganyang buwan.
Season, namumula, no? Pero tingnan mo, mayroon doon, mayroon. Kung hindi mapipigil, dadami yan. Kabalyero, ano?
Ganda niyan, pagka ano, season nila.
Ganda. Mamumula ang bundok, ano? Ganda. Ilang taon. Huwag lang putulin ng putulin. Ganda.
Nilapit niya nga ng kayo. Basa.
Dami. Tapos dati po marami daw po dyan na kakao. Mga kwento ng mga matatanda. Marami din daw pong kakao. Di ako nagtataka ako, kakao eh kaya ba ng init ng kakao? Kasi ang problema po dito sa bundok namin ay hindi, wala siyang mga ano, hindi kagaya kay Jigger eh. Ang ganda po ng bundok nila doon. Talagang kumbaga parang valley ano, marami pong ano, kumbaga lambak tinatawag. Marami pong ilog, may mga ilog, may mga bukal dito sa bundok namin, bihira. Ang bukal lang po ay naandyan sa ano. Siguro gawa nung nag-iisa lang, pero tingnan nyo naman po, nag-iisa pero hindi po nawawala ng tubig. Dumating na ang El Nino at lahat, may tubig pa rin pong naiigiban. So, ayun naman ang kinaganda. So, ito kasi, hindi naman po kalakihan na bundok. So, wala siya gaanong bukal. Gawa ng bihira talaga umulan dito. Yun naman po kasi talaga eh. Saan siya kukuha ng tubig, di ba? Hindi kagaya ng sa Mindanao, Visayas, eh, ang ulan po nila ay ano, regular. Kami pag pumalo na ang December, November pa nga lang, minsan hirap na po ang ulan dito. So January hanggang ano, April, 4 months, minsan walang ulan. Ano, okay na kayo? May atovi po na konti yung ano nila. Pinahinga ko muna sila sa Immuno Booster. Naglagay muna ako ng electrolytes. Tapos may konting atovi yung pagkain. Maganda rin naman yung atovi kasi pampano din po ng ipot yun. Liligawan to, oh. Paghiwalayin ko yan yung mga babae lalaki sa ano, sa flyers ano. Maganda din siguro ah. Kaya lang magpipilit na bumalik eh. Ayan, malapit na tayo maglagay ng steel matting. Bukas may steel matting din po akong in-order. So baka kulangin yung 10 steel matting dito ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kulang nga. Dito hindi nag-ano. Side na lang tsaka ano. Tapos pagpahabol tayo ng mga 7, kaya na siguro.
So ayan, nag-aano pala kami. Ayan, marami naman pong nanonood doon sa ano, kabilang channel. Yun, yung ano, kami po ay nagsesementohin namin yung papunta dito kasi nga ang concern po ni Bebe is yung putik. Nakakahiya daw sa mga bisita. Oo, kailangan ng masimentohan. At si Tita Leonie nga, yun na sabi niya, pasimento na daw. <laughs> Land Cruiser kasi pumapasok. <laughs> So, <laughs> ayun. Ayun, naisipan namin na ano na, ipasemento na po yan. Pero yun nga, yung pagdating po dito sa may Mabolo, papunta doon, ano na lang, yung daanan lang po ng gulong, 1 meter, 1 meter lang yung aming iya, ano.
Barley ba?
Tapos yung gitna daw, sabi ni Bebe, patambakan namin, and then Bermuda. Yun.
Kababaya.
Ayan. Oh. Paano kaya diskarte dito?
Hindi naman. May kilo ba?
Trapdoor na lang yan. Dami ding ano, flat bar na kailangan, ano? Bagay, 20 feet naman kada isang flat bar. Kailangan pa natin ng mga flat bar, John? O yung flat bar bang, ay, flat bar naka-order na ako, angle bar. Yung naandun ba, yun kasama na rin sa in-order mo yun, ano? Yung dumating na angle bar doon, ano? Sa atin yun, ano? Tubo lang ang hindi sa atin doon.
Oo, tsaka yung flat bar.
Flat bar. 21 pieces na flat bar, pwede na. 21 ata yung sinabi mo, no? 20. Ito yun. Didos. Oh, okay. 20.
Yan din yung binilang ko ya. Yan.
Ito.
Kasi ba diretso lahat yan eh.
Padiretso ng ganon. Oo, tama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 21 nga. Yun naman pala eh. Tansyado na.
Dati po niya nihalo pa yan oh.
Meron pa. Ayan oh. Gaalangan siya.
Walang bukas yun. Yung trapdoor doon.
Baka pumasok doon. Mapapasok na siya. Iilang pa yan, kaya ano, pero mas gusto niya siguro dito pumasok. Bukas naman yung trapdoor eh. Ano sila eh, talagang excited. Gandang tingnan. Sabay-sabay na ito mga farmer. Jomar, yung kaklase ko, nagpost sa kanyang My Day. Dami ding lumilipad. <laughs> Dami lumilipad. Alas 4 Gs pa lang pala ha. Ipoporma nila to ng maayos. Yan mga farmer. Tapos na naman tayo. Tapos na naman tayo. So yung amoy na yan, medyo na ano ng konti. Sabi nga nila, pagka yung ventilation daw ay mahina, talagang medyo may amoy. So pagka nagkaroon pa ng pinto dito at nagkaroon na ng aviary yon, may hangin pang tumutulak. Malaking ano na yan, malaking tulong na po yan. Malaking tulong na. So ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo. Ayan ang ating update sa ating konting renovation sa Pigeon Loft mga ka-farmer, para at least ma-finalize na natin. Yan na yan. Yan na yun. <laughs> Ayan na yun. Sabi ko nga eh, kaunting ano pa, kembot. So ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay.